Umpisahan mo.
Ako. Sab kita ang utal sa'yo. Nandito ka, baliw ako. Nababaliw sa tuwa ang puso ko. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, ay ang pag-asa ng puso. Sa isang sulyap mo, malaman ang totoo. Ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako.
Delikado mga sulyap to.
Nakasama kita, ang mundo ko'y sumiiba. Pagkapiling kita, ko'y sumisigla. Pagkapito ka, problema ko'y nabubura. Lahat ng ating pag-asa at ang tanging ligaya. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo ay ako sa ang pag-asa ng puso. Sa isang sulyap mo malaman ang totoo. Ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako.
Ay, ibig na ibig. Naku, Diyos ko. Ibig na ibig.
Okay na.
Pwede na, pwede na.
Ano na? Oh!